Sunshine Cruz Lucky Charm ni Atong Ang sa Sabong, Top on Pampaswerte, tara at pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Siguradong lucky charm, kung ituring ng kontrobersyal na negosyanteng si Atong Ang ang kanyang girlfriend na si Sunshine Cruz. Sa halos lahat ng mga litrato at video na naglalabasan sa social media na kuha sa loob ng sabungan, ay magkasama palagi sina Atong at Sunshine. Kamakailan nga lang ay may bagong video na namang kumalat sa social media ay naispatan na naman ang magjowa habang nasa loob ng sabungan. In fairness, kinakiligan na naman ng mga netizen ang eksena kung saan lantarang hinalikan ni Atong Ang sa lips si Sunshine. Talagang sigawan at palakpakan ang halos lahat ng nakasaksi sa kanilang kissing scene. Base sa comments ng mga nakasaksi sa sweet at cheesy moment ng magkarelasyon, matapos daw pakawalan ni Atong ang hawak na manok na panabong sa arena, lumapit muna siya kay Shine at hinalikan ito sa mga labi. Nagkakaisa naman ang mga nakapanood sa kilig-kiligan kissing scene, sa pagsasabing si Sunshine raw ang pampaswerte ni Atong sa pagsasabong. Mismong si Atong Ang ang umamin na totoong girlfriend na niya ngayon si Sunshine. Patunay nga riyan ang nag-viral na halikan ng magjowa sa social media. Sa isang kumalat na video, makikitang lumapit si Sunshine kay Atong para halikan ito sa lips. Sa isa pang hiwalay na video, makikita naman si Atong na lumapit sa aktres at hinalikan din ito sa labi. Pinaniniwalaang kuha ang mga ito sa loob ng sabungan, base sa mga comments ng netizens. At dyan na po nagtatapos guys, maraming salamat sa inyong panonood.